Medyo nakakatakot yung biyahe namin papuntang Bacolod pero thankfully nakarating naman kami ng safe. Nag-book kami ng Grab papunta sa hotel namin at dito kami nagstay sa Avenue Suites. Inassist kami papunta sa room namin and syempre iro-room tour namin kayo. Pagpasok sa may left side, nandyan yung T V and may space sa baba na pwede pang paglagyan ng gamit. Sa tabi niyan merong cabinet, pwede mo isabit yung mga damit mo and meron ding S D B and storage space pa sa baba. Ito naman yung kabilang side kung saan nakapwesto yung kama. Tapos dito sa isang side table, nakalagay yung initan ng tubig, mga mugs, kape, ganyan. Ito naman yung kama, I think double size yan. Kasya naman kaming tatlo. Tapos ito naman yung isang side table sa kabila. Dito sa isang corner, merong vanity area or pwede ring workstation. Tapos may pitchel at baso dyan kasi meron silang water dispenser sa labas. Ito naman yung C R, may bidet and towels na. Tapos ito yung lababo. And lastly, ito yung shower area na medyo maliit lang yung space. Pwede kayong mag-book sa Klook, search nyo lang Avenue Suites Bacolod, tapos gamitin nyo yung code na W E T Z N five off para makadiscount kayo. For dinner, dito kami kumain sa Nena's Rose, dalawang kanto lang to galing sa hotel. Nag-order kami ng sisig, bangus at syempre yung inasal dahil hindi kumpleto ang Bacolod trip mo kung hindi ka kakain dito ng inasal. Pagkatapos ng dinner, mag-dessert naman tayo dito sa Kalea. Must try din to kapag nandito kayo sa Bacolod and isa talaga to sa mga gusto namin balikan dito. Sa dami ng cakes nila dito, pati si Gray Gray nalilito na at mukhang hindi na niya alam kung anong pipiliin niya. Silang dalawa na ni Daddy yung pina-order ko at hindi nga nila alam yung mga pangalan ng order nila kasi tinuro lang nila yan sa display. Kung alam nyo po, paki-comment na lang po. Para sa mga kagaya ko na hindi mahilig sa mga matatamis, perfect lang to. Yung tipong matamis siya, oo, pero hindi yung masakit sa lalamunan na klase ng tamis, alam mo yon. Itong isa naman, ice cream cake pala siya. Hindi ko in-expect kaya ganyan yung reaction ko. Kasi noong una nagduda pa ako kung talaga bang ice cream cake to or ano. Pero in fairness, masarap siya, try nyo din. Kinabukasan, nag-breakfast muna kami dito sa hotel bago kami umalis. Hindi pala buffet yung breakfast dito, tapos for two persons lang yung kasama sa rate, kaya nagbayad pa kami ng additional para sa food ni Gray Gray. Pagkatapos namin kumain, nag-book kami ng Grab papunta sa The Ruins. Dati nag-commute lang kami, pero nung kinonfirm namin sa hotel, ang sabi sa amin, wala na daw mga tricycle na pumapasok diretso dun sa The Ruins. Kaya ang option lang daw namin is mag-taxi or mag-book ng Grab. At dahil wala naman kaming extrang time para maligaw, nag-book na lang kami ng Grab para sure. And kung pupunta nga pala kayo dito, make sure na i-check nyo muna sa page nila yung schedule kasi minsan closed to for private events. Ayan yung entrance fee nila, one fifty for adults and sa kids na below eight years old, wala pang bayad, so si Gray Gray libre pa siya. Meron ding discount for senior citizens and students. Pagpasok namin, ang una namin naisip, bakit parang iba na or may naiba, ganon? Kasi parang hindi ganito yung entrance dati.
Tas na-realize namin, ito ata yung bago, meron ng dressing room at C R dito. Sa pagkakaalala namin, wala pang ganito dati. Anyway, parang ang dami nang nabago dito, yun nga lang hindi namin ma-point out kung alin. Pero syempre, kailangan din nilang i-preserve to, I mean kailangan i-maintain, so may mga improvements din talaga sila na kailangan gawin. Hindi ko sure kung meron pa ba silang ino-offer na tour guide dito, kasi dati parang may ganon, although hindi pa namin na-try kasi nung nagpunta kami dati, wala din. Pero mas maganda sana yung ganon, no, para di ba na-explain or na-educate yung mga turista kung ano ba tong The Ruins, bakit to nag-e-exist, ganun. Meron nga din pala silang restaurant dito if ever nagutom kayo at gusto nyong kumain. Nag-book ulit kami ng Grab pabalik pero nagkamali kami ng location na pinuntahan. Ipapasyal kasi namin si Gray Gray doon sa plaza na nakita namin kahapon nung papunta kami sa hotel pero hindi ko alam kung anong tawag doon. Nung nag-search ako, may lumabas na Bacolod Plaza, edi yun yung pinuntahan namin. Pero iba pala to at wala ding playground dito, so nag-search kami ulit. Capitol Park and Lagoon pala yung hinahanap namin. Buti na lang, malapit lang din, isang sakay lang ng jeep, kahit medyo nalito-lito pa kami sa ruta ng mga jeep. Basta ang importante, eh nakarating naman kami at naipasyal namin si Gray Gray dito sa playground. Ang laki nga ng playground nila dito, ang saya siguro dito kapag weekend, no? Nai-imagine ko madaming bata na naglalaro, may mga family na nagbabanding, ganon. Noong time kasi na to, dalawang bata or tatlong bata lang ata yung nakasabay namin. Tapos medyo malalaki na kaya parang ayaw na nila may paglaro kay Gray Gray kahit lapit ng lapit si Gray Gray sa kanila. Pero nag-enjoy pa rin naman si Gray Gray dito kahit kami lang ni Daddy yung kalaro niya. Ayun nga lang, hindi kami nagstay ng matagal dito kasi kailangan pa namin ayusin yung mga gamit namin at magche-check out na rin kami sa hotel. Ngayon na rin kasi yung flight namin pauwi sa Manila. Pero bago kami dumiretso sa airport, dumaan muna kami dito sa bilihan ng mga pasalubong. Si Gray Gray naman kung makakuha at makabitbit ng basket, akala mo mag-grocery. Pero hinayaan na lang din namin siya na pumili at kumuha kung anong magustuhan niya dyan. In fairness naman, ang laki ng bilihan ng pasalubong na to, para ka talagang nasa grocery. Sa dami ng pwede mong pagpilian dito, ewan ko na lang kung wala kang may uwing pasalubong. Konti lang naman yung mga binili namin kasi ang target talaga namin dito itong Napoleones. If ever na pupunta kayo sa Bacolod, nako, wag na wag nyo talagang kalimutan itong Napoleones. Usually talaga hindi kami bumibili ng mga pasalubong pero dahil gusto namin ipatry kina mama yung Napoleones, ayan, bumili talaga kami. Pinabox na din namin yung mga binili namin para hindi kami mahirapan magbitbit. Tapos ayan, nag-book lang kami ng Grab papunta sa airport and medyo nagmamadali pa nga kami kasi baka malate na kami sa flight namin. Pero maaga pa pala kami kasi delayed yung flight. Kung nabitin kami sa Iloilo trip namin, ako mas nabitin kami sa Bacolod trip namin. Ang dami pa namin gustong puntahan sa Bacolod kaya for sure babalik ulit kami next time dito. Pero for now, back to work muna tayo at kailangan muna ulit natin mag-ipon para makatravel tayo ulit.